Kristo ba na ating Panginoon ay siya nga ba talaga ang naging hari sa ating buhay? Panginooy naghari na, ang damit niya ay maharlika. Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay araw ng Martes at nasa ika-29 na araw na tayo sa buwan ng Abril, 2025. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig, patuloy na pagbabahagi ng vlog na ito sa inyong kaibigan. Saan man sila ngayon, ano man kanilang ginagawa, maaasahan nyo ang aking tapat na pag-aalay ng panalangin sa inyong lahat. Patuloy tayong mag-ingat. Patuloy tayong magsikap na maging mabuti palagi. Amen? Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 7 hanggang 15. Gaya ng sinabi ko kanina, paano natin maipakita na talagang si Kristo ang talagang naghari sa ating buhay? Siguro posible sa patuloy nating pagsisikap na maging mabuti. Ang kabutihan ay nagpapahayag ng pagkakilanlan natin kay Kristo. Bakit? Dahil si Kristo ang kabutihan. Ang kabutihan at si Kristo ay hindi pwedeng maihiwalay. Kaya siguro ito yung pinakamalaking misyon at hamon sa ating buhay araw-araw, na maging mabuti. Ang kabutihan ay hindi masusukat sa estado ng ating buhay, ano man ang ating kalagayan, may pera man tayo o wala, mayroon man tayong magandang bahay, sasakyan o wala. Ang kabutihan ay hamon para sa lahat. Sana magkaroon tayo ng panindigan sa kabutihang ito. Ang kabutihan ay nagsasalamin ng pagkakilanlan natin kay Kristo, gaya ng sinabi ko kanina. Sana siya na ang naghari. Naghari sa bawat puso natin. At ang kanyang paghahari ay sana maisabuhay natin. Ang kanyang paghahari ay dumadaloy sa ating mga ugat, sa ating mga dugo. At dahil doon, tayo mismo ang magpapakita na nga, oo nga, si Kristo nga ay hari. Sa'yo, hari nga ba talaga si Kristo? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming hari. Turuan mo kaming mangingibabaw ka palagi sa lahat ng aming ginagawa. Amen.